Hindi na tawag natin.
Ingat, amen. Pray ko talaga. Ano ba? Hindi na mo ko na
Eh, dula nito. So, bless us, O Lord, this thy gift which about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
<laughs> Ano?
Nagsupaw pagli. Stop na.
No. No, Italian, Italian.
White eh. Para kami sumong sa Chinese Bridge.
Chinatown.
Chinatown.
In the Philippines.
Picture na niya.
Well,
Ari ko piyak oh, palta. Kopya ni. Palta. Ang ano? Ang munggo. Ari oh. Ubi magid. Ikaw lang kakaunan. Padala ta sa balay. Mooncake.
din? Isa lang. Sige.
Mooncake na. Kano? <laughs>
Wala.
Ha?
Video.
Medyo eh. Kailangan tayo sa Jones Bridge.
Indiana Jones?
Ano ka to?
<laughs> Ano?
Huwag ko to. Ang liplong ko, ano namin. Lakat kami sa ano, sa Rizal Park subong. Tapos dugay pa Intramuros kami kuno. Last night namon di sa Manila.
Yeah.
Ngayon sakay kami sa ano? Ano ba yung sakyan ta?
LRT.
LRT ano?
<laughs> Sabihin mo.
LRT 1.
<laughs> Diba?
Ang stop ya 75 tapos ang go ya 3 seconds lang.
Kasi 5 seconds.
Ah, 5 seconds. Wala, sobra katagal. Repeat ta.
Nakaterno kami ngayon, no? Black. Tapos puti nga sinilas. <laughs> 100. Ay, delivery ready. Excuse. Tama na. 11 pa. Di nakalusot.
Nag-failed.
So, ang una, daan niya kung may bilin pa na 15, pwede mo pa na magamit, isa pa na ka-journey. Hindi na, stricto na sila.
Good morning.
Puludan mo gid. Sakit.
Manila. Ah, Manila Bay.
Mga kasimanwa, nakita niya man, nakita niya man ang ano ta, ang lugar ng mga seaman. Dire sa nakita, Kalaw, TM Kalaw Avenue, lugar ng mga seaman. Hari kami di subong. Mga kasimanwa, tagal na ako dito sa Kalaw nakapunta pero hindi pa ako nakapasok sa Luneta Park.
Rizal Park.
Yeah, hanggang doon ako sa statwa. Eh, tawid kami.
Pwede lang matawid. Oh my God!
<laughs> Hindi ko lang pwede dito makapasok yan.
Bawal kasi.
Central Grounds Public. Pwede siguro eh. Ako lang pwede yan dyan.
Bawal.
Yung park pwede ba dyan?
Walang tao.
Kaya kasi manwa, walang tao. Ako pwede ba pumasok dyan?
Baka bawal na.
May, subukan na ba? Tanong na tayo. So, sabi ng guard, bawal daw yun doon. Sa Jollibee daw. Sa Jollibee ta. Doon kami sa may Jollibee. Ari ng park mo. Why ko di sa una time naman ka doon sa park mo na.
So today you have time now.
Oo, yara ka. Mutsilingon. Mutsilingon kasi manwa. Ginulat ko gid sa nga mag-abot sa Manila. 2013 pa lang nang gakadto na ako di sa Manila nga ako lang isa eh. Tapos wala gid ko kakadto sa Rizal Park. Subong pa lang. Oh, walking na naman. 1,000 steps.
So, ari na kami sa Rizal Park.
Entrance.
Ano entrance? Ari ha? Why na guro ah? Diretso na di. Muna yung entrance. Diretso na guro ah.
Here's the entrance.
Oh, mga gwardiya nila ano pa oh. Mga kasalo, mga daan talaga.
Gani, no?
Ano. So, ari na. May mga fountain-fountain di kami makita. Oh.
May pag-break namin kaya
Wow. Dancing fountain.
Pero galing galupot mo.
Oo. Dancing fountain ba? Wow. Taas ah. May pinakataas nakita ko flagpole. Ari si Rizal. Rizal Park. Miming! Miming! Cute siya. Miming! Buti siya. Oo. Buti siya. Miming!
Wala ta food.
Oo. Kami kadala food. Kanami siya oh. Oo, ay kaluoy siya. Buti siya. So mga kasimanwa, we're walking now to the Intramuros.
What do you think? What do you think? It's already closed or not?
I don't think so. As the Intramuros is not closed because
Oh, it's Department of Labor.
Intramuros is not closed because, you know, it's there's people living inside of that.
Huh? Really?
Yeah.
Inside Intramuros?
Wow. There's the Intramuros. No ID, no entry. Wow. Actually, nakasulod ako din sa una.
Yeah.
Hindi ko nagko-exam.
Except for what?
For my third officer and second officer license. Wow.
Sa inyo po, sir?
Dalawang ano, spice.
Dalawang spice.
Take out no.
Take out po.
Ay kami sa chicken pastel naman. Spicy chicken pastel lang in-order ko. Okay, thank you. Parang chicken pastel. Order ko na chicken pastel na rin, no?
Oh, matali.
Tama na. Sa boss na kaunon. <laughs> Ready lang.
Hindi pa ah. Pero aming food.
Okay. At ngayon na, napagod na sa kakalakad tong si kaSEAMANwa. Yan, sumakay na lang ako ng jeep. Ay, hindi pala jeep to. Marang maliit na tricycle. Ewan ko nung tawag dito. Wala sa probinsya to. Pa-video-video lang. Yan, bumalik kami dito sa Binondo. Dito pala dadaan. Hindi ko alam eh kung saan-saan na kami naligaw. Anong tatakpan niyo yung ilong nyo? Wala namang amoy ah. Isang rice na siguro kuya na.
Isa lang.
Isa lang. Mga nagsulputan nga ra pare sa ato niya, lain to ya. First bite. Oh, sarap. Namet.
Ano mas na mo tang?
Tanan. Kalamansi. Tsaka mo ako ni kalamansi eh. Ay.
Garlic.
Garlic. Sili. Tanan.
Sili.
Ikaw, sili. Garlic lang. Dito tanan.
Sili.
Sa iba niya ang ila kalamansi do ano lang. Daw gina ano lang bala oh. Syrup lang bala. Ay mo nami kalamansi nga to diyan. Original na pares.
Ano yung sa'yo tanong?
No, star anise. Cinnamon. Hello mga kasimanwa. Sakay ka na kami sa 2GO. Kay tungod barato ang ticket. Ang amon nga habang gaulat kami sang barko, hindi ah.
Basi bawal dito.
Ang makaon kami chicken pastel. Ang gin-order namon kagabi, subong namon kaunon. Ha? One for you. Two for me. Awan and a half na lang gali kay kaon namon ng tunga gabi.
Kasi lala niya ba?
20.
Oo.
20 pesos lang. Ang pangalan sang lugar. Ano pangalan sang lugar?
Pastilan.
Pastilan. <laughs>
<laughs>
Shout out sa mga Bisaya da kung sindi ka mo anong pastilan. Gamit no? Okay. Bye. So mga kasimanwa, kain na kami. Oh, sobrang init. Balik barko na si kasimanwa niya.
Aray.
Ay, sorry. <laughs> Na.
Sapi ako, be.
Masaka na kami sa gangway.
Una ka.
Ano gangway?
Una ka na lang. Ay, init. Ay, ang init.
Ayun. Hindi, patulong na lang po.
Hello po.
Basta ka?
I can't breathe. Hindi masagana kasi ang init.
Ticket. 264.
Sa Sa may housekeeping.
Kuha na lang po kayo ng sariling susi sa front desk. Dalhin lang po itong dalawang ticket at isang bag.
Isang ID.
Okay.
Ito po yung ticket. Thank you, JC.
Welcome.
Apo, ako na. Thank you. Ang kasimanwa, makanta gid siya kuno ya.
Na.
Hello!
Nagawa mo.
Good morning to our valued guests. We would like to inform you that we are now on our final docking maneuver at the Port of Barretto in Bacolod, the seat of Smas and home of the MassKara Festival.
What?
Bacolod na sa gisi kasimanwa.
Oo. Kaabot na gid man kami sa Bacolod ang bagahe namon lang kadugay kay nagaway pa sila sang karito.
Kakapoy!
Anong malakat ka na oh? Why pa kayong bagay mo no pa? Oh. Sabi siya ba? Niwang siya ba? Ano, di ba?
Tambok ka man?
Ang tambok man. Sino ang balsi mo?
Hindi, nagdiwang gid siya. Sa bayo, iya lang na.
Si parking to, anay, bala kayo may pang bagahe. Excited ka tama ah. Excuse me.
Excuse you.
Oo na.
Kasi manwari na kami sa ano, sa salakyan.
Suso.
Si mother.
Salakyan sa
So mga kasimanwa, na kami oh. Wala kami tatlo, first time naman na tunay naman. Are oh, iyan na tanan no. Sa mga curious dyan kung bakit ang lakas kumain nitong nanay ko. Tapos ang payat niya. Ito pala yung katawan niya dati oh. Yan. Para malaman nyo kung bakit siya pumayat, mag-subscribe kayo kay Carnivora sa TikTok, YouTube o Facebook. Kayo na bahala!
Hindi ko sa makita. Kadako siya pa rin sa makita.
Ben! Di na. Ah, dito pa guro. Ah, oh, dito. Ay.
May lang wala na rumpag ba?
Sunshine!
Baba, wait lang, may
Sunshine! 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 Oh. Wow, Sunshine, no? At sa wakas, nakauwi na sa Bacolod, mga kasimanwa. Salamat sa panonood. Huwag magkalimutang mag-like, share, and subscribe. Ang cute talaga ng pusa kong si Shine, oh. Uy, ang cute talagang bait-bait. Huwag niyong pakinggan yon. Salamat sa panonood, mga kasimanwa. Kaya sa next adventure naman!